Kaninang umaga nga pala mga mare ay sinama na naman ako ng aking buyok pagpalaot dahil sasalok nga kami ng pangulam. Diyos ko, napakarami na namang lili sa aming harapan. Pahirapan na naman ngang makalabas ang mga mangingisda dito sa amin. Tingnan nyo naman mga mare at siksik na siksik talaga ang mga lili. Naipamalas na naman nga ng aking buyok ang kanyang lakas sa pagtutulak ng bangka. Sabi ko nga sa aking buyok ay wag na nga kaming tumuloy pagpalaot dahil tiyak na mahihirapan lamang kami sa kapal ng lili. Kaso sabi naman ng aking buyok ay okay lang daw yun at parang exercise na lang daw niya yun sa umaga. Mabuti na lang talaga mga mare ay napakaaga nga namin kumilos at kung hindi ay aabutan na kami ng init dito. Pinaandar na nga ng buyo ko ang makina para kahit papaano naman ay makatulong sa aming paglabas. Ito nga yung sinasabi ko mga mare na sagabal talaga ang mga water lily dito sa aming nayon. Alam naman natin na maraming benepisyo ang water lily kaso wag naman sana ganito kakapal at minsan nga ay umaabot pa na mahigit isang buwan dito sa amin. Nakaisip na nga ng paraan ang aking buyok at habang umaandar nga ang makina mga mare ay pumunta nga siya sa unahan ng bangka habang hinahawi nga ng kanyang paa ang mga lili. Kung marunong lang talaga kaming gumawa ng mga basket at iba't ibang mga kagamitan gamit nga ang water lily ay baka nag-uunahan pa ang mga taga dito sa amin. Abay, sa hirap ng buhay ngayon ay. Kaso nga lang mga mare ay wala talaga kaming kaalaman sa paggawa ng mga ganong bagay kaya naman na ituturing talaga itong sagabal sa pamumuhay ng mga taga-isla.
Be! <laughs> Ano naman to? Baba na nga ako. Kaunti na lang, makakalabas na kami. Woo! Nakalabas na! Yeah!
And after 48 years nga mga mare ay sa wakas nakalabas na rin kami sa lilihan. At dahil parang uulan nga ng mga oras na yan ay sisilong muna kami sa tabing dagat sa ilalim ng puno ng mangga. Palilipasin nga daw muna namin ang unos bago kami sumalok sa aming Skylab. Pagkarating na pagkarating nga namin dito mga mare ay nagkape at tinapay na nga rin ako. Diyos ko, parang napakaraming papakapihin at isang termos ang dala. Dapat nga mga mare ay magluluto kami ng aking buyok dito, kaso sabi nga niya ay wag na nga lang dahil uunos at mababasa nga ang lupa. At habang inaantay nga naming dumaan ang unos ay eto kaming magbuyok at nagkukwentuhan na nga lang kami kahit walang kwenta. Charis! Alam nyo ba mga mare na hindi talaga mahilig magkape ang aking buyok at ako nga lang ang naka-impluwensya sa kanya. Ilang sandali pa nga mga mare ay bumuhos na nga ang napakalakas na ulan. Unos nga lang ito kaya naman ilang minuto nga lang ang tinagal at pagkatapos ay umalis na nga rin kami. Agad na nga kami dumiretso dito sa aming cage at nag-angat na nga ng takip ang aking buyok kaso wala naman kaming nahuli.
Inang! Walang huli!
Lumipat naman kami dito sa aming Skylab na katabi lamang ng aming cage at ito naman ang kanyang aangatin. Hindi nga namin in-expect na makakahuli kami ng ganitong kalaking isda at take note mga mare, nag-iisa lamang siya. Ay napakaswerte naman namin ngayong araw dahil napakasarap nga nitong iihaw at napakataba. Sabi nga ng aking buyok ay nasa 5 kilo nga daw ang timbang nito at talaga namang napakasarap nitong ihawin.
Guys, tingnan nyo kung gaano kalaki ang nahuli naming isda, oh. Tingnan nyo yung paa ko sa isda. Napakalaki. Pagalawin natin. Buhay pa yan. Ayaw gumalaw.
Kaya yung bibig gumagalaw.
Patay na ba? Kanina gumagalaw pa eh.
Ang bibig gumagalaw na yun.
Tingnan nyo, oh, kung gaano kalaki. Sarap niyang iihaw. Tapos isasawsaw sa ano, kalamansi at saka toyo. Naku po, pandali. Inang! <laughs> Ayan guys, pauwi na po kami dahil marami na kaming nahuling isda.
Wow, napaka.
Sasagasain namin ang lili! Ay! Ay! Dami! Ha? Hindi kinaya, hindi kinaya.
Naku po, panibagong hirap na naman ang dinanas ng aking buyok pagpapasok ng bangka. Pagka-uwi nga namin mga mare ay nagsalang na nga rin ako ng sinaing para sa aming tanghalian at nilinis na nga rin ng aking buyok ang isda. Ang balak nga sana namin dito mga mare ay paihaw kaso tinanghali na nga kami paglabas at pagpasok ng bangka sa lilihan kaya naman pasalab na nga lang aming gagawin. Ang paihaw nga mga mare ay sa baga niluluto samantalang ang pasalab ay sa apoy kaya naman magiging maitim nga ang kulay nito pero napakasarap naman. Oras na nga para kumain at dito nga kami manananghalian sa bahay ng aking bayaw. Mas masarap nga itong kainin ng bagong hango kaya naman agad na nga kami nagkainan. Para nga sa akin ay mas masarap pa nga ito kaysa sa karne ng baboy at para na nga rin akong nakapamista. Napaka-juicy kasi talaga ng laman nito at napakalinamnam pa. At kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.